Magsimula po tayo sa PhonemicAwareness o kamalayan sa ponema, ang pinakamaliit na tunog ng salita. Bago pa man matutuhan ng bata kung anong letra ang katumbas ng isang tunog, kailangan ay magkaroon muna siya ng kakayahang marinig at paglaruan ang maliliit na tunog sa loob ng salita. Ang kakayahang ito ay tinatawag nating PhonemicAwareness o kamalayan sa ponema. Teka, ano nga ba ang ponema? Ang ponema ay isa sa mga unit ng tunog na nagpapakita ng kaibahan ng isang salita mula sa ibang salita sa isang partikular na wika. Halimbawa, ang pagkakaiba ng kahulugan ng mga salitang Filipino na buhay at bahay ay bunga sa pagkakaiba ng ikalawang ponema, U sa buhay at A sa bahay. May dalawang uri ng ponema sa wikang Filipino, ponemang segmental at ponemang suprasegmental. Sa kurso pong ito, pag-aaralan muna natin ang ponemang segmental. Kaya kapag binanggit ko po ang salitang ponema, tinutukoy ko ang ponemang segmental. May dalawamput isang ponemang segmental sa ating wika. Binubuo ito ng labinlimang katinig at limang patinig. Ang mga tunog ng katinig ay may harang o sagabal sa pagbigkas. Maaaring sa labi, dila o ngalangala. Narito ang mga katinig. Pakinggan po ninyo at ulitin ang bawat tunog. Sundan po ninyo ako ha. B, K, D. Teka, hindi po ito B, K, D. Kailangan ay puro ang tunog. Walang nakasabit na A sa tunog. Hindi po B, kundi B. Hindi K, kundi K. Hindi D. Kailangan D. Ulitin po natin. B, K, D, G, H, U, M, N, Ng, P, R, S, T, W, Y. Pakinggan po ulit natin ang huling tatlong tunog. T, W, Y. Hindi po T, W, o Y. Kailangan T, W, Y. Ang mga patinig naman, ang mga malalakas at bukas na tunog na nanggagaling mula sa bibig na walang harang o sagabal. Narito ang mga patinig. Sundan po ninyo ako ulit ha. A, E, I, O, U. Ulit-ulitin po natin ang mga ponema para masanay ang ating tainga at bibig sa mga tunog na ito. Bakit ba mahalaga na puro ang tunog? Halimbawa, sa salitang welga, welga. Kapag nilagyan natin ng maikling a sa mga katinig, ano ang mga tunog ng mga titik o letra? Wa, e, la, ga, a. Pagsamasamahin natin, wa, el, ga, a, wa, el, ga, a. Patay. Hindi po tayo ganun magbasa. Hindi natin binabasa yun na wa, el, ga, a. Kailangan puro ang tunog o ponema. Subukan ulit natin. U, E, U, G, A. Unti-unti natin pagsamahin ang mga tunog. U, L, G, A. U, L, G, A. Welga. Welga. Ang batang may malakas na PhonemicAwareness ay marunong kumilala sa mga tunog ng salita, magdugtong ng mga tunog para makabuo ng salita, humati ng mga tunog at kaya rin nilang alisin o palitan ang isang tunog sa salita. Isa-isahin po natin ang mga kasanayang iyan. Una, pagkilala sa panimulang tunog ng salita. Halimbawa, habang nag-aabang po kayo ng jeepney papunta kung saan man, pwede po kayong maglaro ng mga tunog. Tanungin ninyo ang inyong anak, "Bunso, ano ang panimulang tunog sa salitang poste?" Ang sagot, P. Poste. Ano naman sa salitang kalsada? Ang sagot, K.
Kalsada. Noong dalawang taong gulang po ang aking anak, ganyan po ang nilalaro namin kapag naghihintay kami sa mga istasyon ng bus. Ngayon, dito naman po tayo sa ikalawang kasanayan, pagdugtong ng mga tunog upang makabuo ng salita. Halimbawa, nasa tricycle naman po kayo pauwi galing sa palengke. Pwede po ninyong tanungin ng inyong anak, "Bunso, anong salita ang mabubuo kapag pinagsama-sama mo ang mga tunog na A, T, I, S? Tamang sagot? Atis. Ano naman ang salitang mabubuo kapag pinagsama-sama mo ang mga tunog na S, A, G, I, N? Tamang sagot? Saging. Hindi kailangang masayang ang oras sa trapiko. Gamitin po natin ito bilang pagkakataon para matuto. Makipaglaro po tayo sa ating mga bulilit gamit ang mga tunog. Walang papel o lapis na kailangan. Ikatlong kasanayan, paghahati ng mga tunog sa loob ng salita. Halimbawa, kayo naman po ay naghahanda ng tanghalian kasama ang inyong anak. Pwede rin po kayong maglaro. Bunso, ano ang mga tunog sa salitang buto? Sagot? B, U, T, O. Apat na tunog. Ano naman ang mga tunog sa salitang munggo? Sagot? M, U, N, G, O. Limang tunog. Ikaapat na kasanayan, pag-alis o pagpapalit ng tunog sa salita. Halimbawa, kayo naman po ay nasa biyahe pauwi sa probinsya. Pwede pa rin po kayong maglaro. Pwede po ninyong tanungin ng inyong anak, "Bunso, sa salitang mapa, ano ang mangyayari kapag tinanggal mo ang unang tunog na m? Tamang sagot? Apa. Sa salitang mapa, paano naman kung palitan mo ang tunog na m ng t? Ano ang bagong salitang mabubuo? Ang tamang sagot? Tapa. Mapa, palitan ang tunog na m ng t. Ang bagong salita ay tapa.
Iyon po ang mga gawain na magpapahusay sa kasanayan ng bata na kumilala ng mga ponema. Kailangan po nating masanay ang kanilang phonemic awareness o ang kakayahan na marinig, kilalanin, hatiin, pag-ugnayin at baguhin ang mga tunog sa salita. Ito po ay napakahalagang hakbang sa pagkatuto ng pagbasa. Walang material na gamit na kailangan. Ang inyong boses at presensya lamang sapat na para masanay ang inyong bata sa pagkilala ng mga tunog ng salita.